Ito po ang banat ng mga netizens, ng mga kababayan natin dito kay Bong Go. Sabi nung ilan, akala mo naman daw ay mauuto pa na si Bong Go ang taong bayan dahil nga tila naghuhugas kamay daw ito. Naghuhugas kamay, di ka palusot sa kinaaaniban niyong mag-amo sa Pogo Syndicate. So dahil nga po doon sa pag-ban ng Pogo, ito po ang pinaka usapin ng mga kababayan natin ngayon. Sabi ng isa, alam niya kasing maraming Pilipino ang ayaw na sa Pogo. Yung puon niya kaya nagpasimula niyan. Bakit noon di ka tumutol? Nga naman. Ngayon lang daw tumutol. So nakikita ng mga kababayan natin na ito ay isang drama na naman netong si Bong Go. Sumasakay na naman daw. Nagkukunwaring makabayan dahil wala ka nang magagawa, nakakaperwisyo sa bayan ang Pogo na yan na ipinatupad ng amo nyo sa kapinsalaan ng ating o ng taong bayan. Yun. Nakikisakay daw. Kunwari pa daw, wag kami Bong Go. Kaisa ka rin ng Panginoon mo nung pinasok nyo yan dito. Etong Pogo. Totoo naman yan. So, sinong susunod? Posibleng si Bato de la Rosa at ang masaklap dyan, posibleng si Digong din. Ang ibig kong sabihin, susunod na kuno ay susuporta dito sa move to ban Pogo. Nga naman, isang paraan to para isipin ng mga uto-uto nating kababayan na, oy, hindi, walang kinalaman ang mga katulad ni Bong Go sa mga Pogo. Kaya nga antabayanan natin kung ano yung magiging statement na rin netong si Bato de la Rosa, si Roque, ayun, susunod-sunod yan. <laughs> Mga artistahin tong mga litsugas na ito. At ako talaga ay nagtataka kung paanong napapaniwala pa rin na itong mga ito ang mga kababayan natin. Ang dami pa rin nauuto. Sabi ni Bong Go, together we must work towards a more peaceful and orderly Philippines, free from the negative influences and dangers posed by POGOs. Yon. So alam mo sana, una pa lang, na ganito talaga ang pwedeng idulot niyan. Pero hindi kayo nagsalita nung una. Susunod-sunod na yan. Magsasalita na yung mga kuno ay, yung mga pinaghihinalaan lalo ng mga main players ng Pogo. Susunod-sunod yan na magkukunwari na sinusuportahan nga nila itong move na ito na si Marcos Jr. Titignan natin. Kaya isa rin po tayo sa anunsyo ng Pangulo na total ban sa Pogo operations sa buong bansa. Wow! <laughs> Ang galing magkunwari, ano? Napakahirap talaga yung pagkukunwari. Okay? Mahirap to, ah, yung buong buhay ka na magkukunwari na ikaw ay or para lang ma-impress ang mga kababayan natin. Sabi ng mga netizens yan, ah. Good luck.